ay may balagdasan na inyong matutunghayan. Aming pinaghandaan hindi nyo pagsasawaan. Aming pong balagdasan akin nang pupuksan. Sino nga bang nag-iwan ng mas mahalagang kontribusyon? Mga Griego? Romano? Ano sa inyong opinion? Ako po si Raina la tagapamagitan mula sa Tarlac Bandugong Pangasinan. Nasa kaliwa ko, si MJ Nagriego. Kung sa tindigat tayo, mukhang siya na ang panalo. Ang nasa kanan ko naman, si Anton na Romano. Sa bigat na pananamit, mukhang kalabay uuwing bigo. Sino nga bang mananalo sa balagtasang ito? Matanong ko kayo, sino inyong iboboto? Manalaman natin ito Maya, maya sa dulo, bahala na silang dalawa. Mag-umpisa na tayo. Sino, Sino kaya mananalo? Kaming mga sinaunang Griego, malayong mas mahusay kaysa sa mga Romano sa larangan ng mga pagkain tulad ng aming fasolasa at gastrin. Nakita mo ba ang aming mga eskultura? Di ba Kay gaganda ng itsura. Napakaakit rin ng aming mga gusali. Simbolo sa kagalingan ng aming mga sarili. Ang aming mga templo na itinayo namin. Talagang dihamak at sadyang kapansin-pansin. inilararawan nito ang aming pagngilin sa mga mahal na Diyos na sinasamba namin nagtataka kayo, detalye ay gayon na lamang, kuha ang hugis ng obrang aming pinanghirapan. sa kamay ng nay ng naming may malahikang taglay ang aming pagkasining sa walang kapantay. Mahusay itong Griego. Gusto ko ang kanyang argumento. Napakinggan natin lahat ang katwiran ng Griegos na sila daw ay sadyang na na tao. Sunod nating tawagin upang dito'y humagupit. Romano, salubungin na palapat na mainit. Kami ang mga Romano, higit pa sa inyong mga Griego. Pagkakatatag ng aming bansa, maalim, maalamat at maipagpubunyi. Tulad ng init na siyang nagsasabi. Napakamalikhain at madetalye ang aming mga arkitektura. Ang pantiyon at templo para sa si mga Diyos ay ginawa. Ang aming koloseum gawa para sa di mapantayang laban ipinapakita nito kamangha-mangha namin lipunan. Maraming tao ang hindi nakapapansin sa aming masalimuot at magandang sinin payak, magpapabahayag at napakadetalyado gaya na lang ng mga estatwa ng aming mga pinuno. Kaaring kami humiram ng gawa ng mga Griego. Gin ginawang mas magusay at pinagbuti palalo. Kung ito'y isang paliksahan, mas magusay kami sa mga laban. Pinapakita ng aming sining magpapahalagang taglay ng ating Nagagalak ako sa inyo pagpaparito at paulakan ang ating pagtatalo. Balit at takan ninyo, umpisa pa lang po. Pansin na pansin ang init ninyong ulo. Andito po tayo upang makinig at matuto. Lakambini ako, hindi upang sumaklolo. Lilinawin lang po natin sakop na paksa at isyo. Pinagdidiskusyonan na dalawang nagtatalo. Kailangan natin makinig na mabuti. Ang marahas mong dila, iyong piglan. Wala kang patutunguhan sa iyong kayabangan. Pakinggan mo kung sino talaga ang nauna. Siguradong mapapalaki ang iyong bunganga. Sa mga sinaunang sibilasyon, kami ang nauna, maayos na pamumuhay at makabagong teknolohiya. Pag-unlad naming noong 500 hanggang 336 B.C. sa panahong klasiko, samantalang 753 B.C. hanggang 476 A.D. naman sa inyong mga Romano sa kaysaysayan na ay mas malayo. Isang mahusay na lugar, kami lumikha ng teatro. Binigyan ng bagong buhay, pagkilala dito ay binago. Sophocles, Euripides, at Aristophanes, aming mga dakilang tao. Ay hinay lang sa iyong pananlita, mukhang talo ka na sa iyong winiwika. Umuwi ka na muna, magtanim ng kamote, punan ang salap ng iyong kokote. Amin kasaysayan, maganda at puno ng trahedro. Tulad ng kwento ni Mark Anthony at Cleopatra. Dalawang magkasintahan na hindi tinadhana, pinaghiwalay ng mundo at na pag-iibigan nilang dalawa. Antik si Shakespeare at ginawang Wala, Walang pares na husay alinman sa mundo, maaaring gawin ng mga Griego. Mga kamag-aral, ang taas na ng tensyon. Kanino ba kayo sasang-ayon? Ating pakinggan sa muling pagkakataon. Ikatlong tindig magaganap ngayon. Kagalang-galang, Nalakambini. Ang kalaban ko ay napakiniwi. Di alam ang pinasasabi kung ano-ano pa ang alibi. Kamusta pagdating sa panitikan na aming nagawa? Kami ang nagpakilala ng ang mga kategorya. Aming tula, trahedya at filosofya sa buong mundo. Kinikilalang sining sa imahe sa mordenong panahon. Sabi mo? Mag-isip ka naman ng mabuti, Griego. Gamit ng iyong ulo at matuto Saan mo pinagpupulat iyang mga kaisipan? Ayaw mo bang ikay malamangan? Aming panitikan ay mahalaga at tinatanghal nito inid e na laglarawan ng simula ng mga Romano. At urbe kundito sa tagumpay at mga nakamit mapapasa Griego lamang sa panaginip. Mga sinaunang Griego, matatalinong sa siya geometry, kami ang nagpasimula. Nandiyan si Euclid, ama ng geometriya. Dagdag mo pa ang Pythagorean theorem. Kami din ang may likha. Ginawa naming moderno, makaluma ninyong teknolohiya. Bitbit ang aming sibilisasyon at kultura. Sapagkat walang direksyon at landas kayong mga Griego. Papalitan kayo naming mga Romano. Tama na! Sukat na! Matatalino nating makata. Pagkat talo ninyo'y huwag nang palawigin pa. Sa madlang manunood, kayo na po ang bahala. Griego? Romano? Kaninong kontribisyon mas mahalaga? Bagsik ng katagang kanilang binitawan, gayong ikatlong yugto lamang ng paglalaban. Muling sila na sa tanghalan. Aki hiling pag-ikot ng daigdig sa araw, naisip si Aristarchus na nauna, sukat ng araw at buwan, kanya ring tinansya. Nariyan din si Eratosthenes na nabakatalino, tinansya na ang buong kabilogan sukat ng mundo. Kami ang mga Romano, di mahigitan ng mga Griego, ang aming pamahalaan ay pinaka-progresibo. Republika, imperyo, mataas ang antas na ng pagkakabuo kumpara sa kupang hindi pinag-isang estado. Huwag mo ibahin ang ating usapan. Mga sinasabi ko ay may katuturan. Paksay malinaw pa sa mga between. Di lang mata, pati utak dapat pa paiksamin ang unang batas ng panggalaw o laws of motion. Wala iba kundi kay Aristotel na nosyon. Di makakailang dahil sa mga ito sa lahangan ng physics magka-interes ang mga tao. Sandali lang at itinilin mo naman. Puro ka motion kami naman. Kung ano-ano ang di mamatanggap, Griego, dahil ba ikay walang silbi, in invalido? Upang maging pantay-pantay, Republika ay ginawa! Nagroon ng sistema tawag ay demokrasya sa ibabaw ng mga konsul at senado tribunal ay idinagdag upang ma maging higit pa sa tao Nakatapos si ng tindig ng ating balagtasan Kapwa na katayo parehong naglalaban Ikaapat na tindig ating tuhayan kakatwiran na muli panig ng bayan Kalapokratis laman ng medisina Patong-patong na aklat ang naiambag niya Siya naman ang sumulat ng Hippocratic Oath Lumikha din siya ng libro tungkol sa paggagamot Kaming mga Romano may tagumpay at kabiguan Palaging inaasahan ng mapagtatagumpayan Kay Julius Caesar ang imperyo'y lumakas Pinatibay palalo ni Augustus sa bagong batas kahit ano pa ang iyong sabihin. Mga matay sa ibang paningin. Kitang kita naman ang iyong panggagala. Walang orihinalidad, alam ng madla. Ang husay ninyo sa pagbabago ng karakter. Ang aming Zeus ay ginawa ninyong Jupiter. At si Poseidon, ay ano nang ginawa ninyong versyon? Tama siya ginawa namang ninyong si Neptune. Akin katunggal ay kumuha ka ng niyog, ikay uminom na lamang na lambalog, at, at, nang at nang utak mo naman ay maalog, sa pakikinig ako ay nalalasog. Sumunod kay Augustus, malakas mga pinuno, nangyari sa Roma, panahon na ginto. Ang bagong ideya ay binuo ng Pax Romana, mas progresibo pa sa mga Griego kung kumpara katunggali ko pala ay iyakin sa laban na ito di alam ang susuungin noong panahon na kami ay sinakop ninyo gawahin ng pamumuhay namin inyong isinaulo kaya ba kayo ay naging dakila sa buong mundo kagagaling mangopia kayong mga romano nangingitim ka na sa galit kaya hindi nakikita bawat suntok ng kataloy sa yorin rin tumatama Roma Invicta, kami ang sumakop sa Britanyang Celtico. Umabot ito sa Gresa, Carthage at hanggang sa Egypto. Malalakas, matapang at matatag kami sa Duwina sa pag pagpapakita ng pagmahal sa aming bansa. Ito pa lang koy ko eh. Kapos sa isipan, pinipilit akong maniwala sa kanyang mga kalabangan na ibig palitawin ng griyegong ito na silang panalo at kami ang talo. Dito nagsimula at nagkaroon kayo ng ideya. Yes, ng kalaman. Di ba't sa amin ninyo nakuha? Nagdulot ng pinakadakilang imperyo sa Mediterranean. Hindi kami matitinan dahil sa lakas, tapang at talino. Anong konsensya ngayon sa inyo'y nananaig? Di ba kayo'y nakakarandam ng ligalig? Kami ay mas mahusay kaysa sa mga Griego. Bawang katotohanan lamang sa may patotoo. Humayo na kayo! Tumigil na kayo! Tapos na ang pagtatalo! Itigil na mga kumukulong ulo! Natunghaya ninyo isang mabangis na sagupaan. Sa paraang patula, sila'y nanindigan upang wakasan yaring balagtasan. Hato ipaubaya!